Ayan no, na ano nila na ano, <laughs> lumilipad na yung mga timba. Parang bagyo. Ayun, kinuha niya na yung kanyang damit. Hello mga kajuit, magandang gabi, magandang umaga dyan sa Pilipinas. Grabe ngayon ang sandstorm dito sa Saudi. Napakalakas. Ayan oh. Dito ako ngayon sa ano, sa rooftop. Papasok pa naman ako sa trabaho. Magbabike lang ako. Ayan, walang makita oh. Zero visibility. Grabe yung sandstorm mga kajuit. Magla-live sana ako kaya lang ano, problema yung signal. Ayan, <laughs> nagano ako dahil ano, napaka ano ng sandstorm ngayon dito po sa Jeddah, Saudi Arabia. So yan po yung kaganapan ngayon. Ang oras natin is alas 10 na ng gabi. Papansin nyo sa likod talagang ano, ayan oh. Ang lakas ng hangin. Ayan. So sa mga kababayan natin na nagta-travel, oh, ingat po kayo dahil halos walang makita sa daan. Ngayon ko lang din na naranasan dito sa Second Industrial yung ganto na pag nag-sandstorm ganto pala, grabe. Ayan, oh. Ayan mga kajuit, oh. Ganto nung sa mga Pinatubo noon yung ashfall, grabe, pumapasok sa loob ng bahay, parang ganto pag nag-sandstorm pala. Yung mga sinampay nila dito, wala na, naano na yung ano yan, ng buhangin. Ayan, ayan, palipas na rin yata. Medyo humihina na. Ayan, no, na ano nila na ano, <laughs> lumilipad na yung mga timba. Parang bagyo. Ayun, kinuha niya na yung kanyang damit. So yan po yung kaganapan dito ngayon sa Jeddah, Saudi Arabia mga kajuit. So baba na ako dahil ano, maraming maraming salamat sa inyong panonood. Dito po to sa Second Industrial, Jeddah, Saudi Arabia.